Magandang morning, mga ka-hashtag mamita. For today's video, magluluto tayo ng pinangat na tilapia. Ayan ang ating tilapia, hinugasan nating mabuti. Siyempre, ang ating matabang tilapia. Pagkatapos, ayan, sinalansan na natin ang ating sampalok. Pagkatapos, inilagay na natin ang ating tilapia sa ibabaw ng sampalok. Pero bago natin ilagay yung tilapia, nilagyan natin ng konting luya. And then, after nyan, nasalansan na natin ang tilapia, lagyan ulit natin ng luya at siling haba na in-slice-slice ko ng maliliit para may sipa ng anghang. And then, yung buong siling haba, lagyan ng tubig at pagkatapos, isalang na natin at hintayin natin kumulo. Ngayon, tingnan natin. Wow! Luto na kaagad ang ating pinangat na tilapia sa sampalok. Napakasarap nito. Siguradong rice pa more. Thank you for watching, everyone. Bye-bye. Mua mua chup chup.